Magandang araw, mga kaaksyon. Ngayong araw, formal na pinangunahan ng Ako Bicol Party List ang groundbreaking ceremony ng Bicol Trade Center dito sa Regional Center Site sa Barangay Rawis, Legazpi City. Dumalo sa naturang seremonya sina Ako Bicol Party List Executive Director Anelyn Sumanga, Legazpi City Mayor Hisham Ismail, DTI ASEC Leonila Baluyot at maging ang iba pang opisyal ng DPWH at DTI.
Okay. Prepare for today's ceremony. The Bicol Trade Center will serve as a permanent home, as mentioned earlier, for the region's finest products, offering a dedicated space where our local micro, small, and medium enterprises can showcase their best to the Philippines and beyond.
Ako rin po nagpapasalamat, malaking tulong sa Ako Bicol Party List, and one of the reasons why people go here in Legazpi because of these regional offices, and patuloy ang pagbigay at pag-initiate ng Ako Bicol Party List ng mga regional offices dito sa Region 5, lalong-lalo na po dito sa Legazpi City. And that is why alam ko na hindi masisiro ang Legazpi pagdating sa turista.
Allow me to read the message of Congressman Elizaldy Co. Today is not just a groundbreaking ceremony. May mas malalim po itong kahulugan. Dahil ngayong araw, sabay-sabay nating sinisimulan ang isang panibagong yugto para sa pag-asenso ng negosyo at kabuhayan ng mga Bicolano.
Layunin ng Ako Bicol Party List na mas palakasin ang suporta sa naturang ahensya para sa mas kalidad na serbisyo publiko para sa mga Bicolano. Ako si Jennifer Pulinar, ang inyong Tabang Ora Mismo Patroller.